Oh, papi, ako'y papaalam na ha. Alis na ang daddy. Ayan, lapit. Isa pa. Lapit dito. Nga, nga, nga. Kasi alis na ako. Hmm? Ba, patulog-tulog ka. Iwul-iwul pang ikog ka. Hmm? Alis na si daddy. Nakakain naman kayo. Yan. Mabait ah. Kasi busog na kayo dalawa. Nadali yung ulo ng tambakol. Pahinga-hinga na lang, oh. Alis na ako, ha? Sa pagdipuli, ha? Pagbalik ko. Magpakabait kayo dito. Ha? Magpakabait kayo. Hmm? Bait kayo dalawa, ha? Ikaw, kan. Papi. Yun na. Alis na si Papa. Bait na. Alis na ako. Sige. Bye-bye. Maraming salamat po.